So good day mga boss. So nandito tayo ngayon sa Eversure sa Talisay City. So nandito tayo ngayon sa shop nila dahil uh, papalitan na natin yung stator ng ating R S two hundred. So papalitan na natin mga boss dahil palyado na talaga yung stator ng ating R S. So ayan na nga mga boss, uh, sinimulan na namin uh, pagbaklas ng mga parts. So sh- shout out pala sa aking mekaniko, si Mark Aaron Chudoro. So mekaniko siya ng Eversure sa Talisay City, Negros Occidental. So yan mga boss, yan yung bago kong stator na ipapalit ko. So bagong-bago pa yan.
Pareho lang man.
So nab- nabili ko yan dito sa Bacolod, sa Kunso.
Di Bukit Indah.
So yan na nga mga boss, tapos na namin magtanggal ng mga bolt. So, so this time tatanggalin na namin yung case ng stator.
Gahe.
So medyo mahirap to tatanggalin kasi first time tong babaklasin. So medyo matigas pa. So ayun na nga mga boss, sa wakas natanggal na rin yung stator cover niya. So anyway mga boss, uh, yung ang dahilan pala kung bakit ako uh, nagpalit ng stator kasi yung problem ng R S ko, uh, hard start talaga every morning.
Sunog na na daw. Parang sunog, no?
So yun, every morning hard start talaga, ang hirap mag-start. So ma-start mo siya pero uh, kailangan mong mag-rev. So kung hindi ka magre-rev, uh, ano talaga, mamamatay talaga, parang walang idle. So yun, at uh, every time nasa stoplight ka, uh, kahit naka-neutral ka, namamatay siya. So very hassle talaga uh, kapag uh, every time mag-stop ka, especially sa traffic, traffic lights.
Takilid, no? Kita kinig lang sa itin, no?
So ayun na nga, uh, yun yung dahilan kung bakit ako pumalit ng stator.
Ay, remis na na, no? Hindi na mag... Uh, kabalaka na sa daw.
So isa, number one is uh, hard start every morning. Uh, tsaka namamatay palagi kapag nagsa-stop ka, at tsaka walang idle. So yung, yan yung dahilan kung bakit ako na pumalit ng stator mga boss.
Kuko, no?
At isa pa rin pala mga boss, uh, every time tumatakbo na yung motor mo, parang may uh, tubig yung every time magre-rev ka. So parang may tubig, parang umuubo yung umuubo yung motor mo. So ayan, so parang tatlo yung uh, case na kung bakit ako pumalit ng stator.
Universe.
So yun na nga mga boss, uh, tapos na pong maglagay ng bagong stator. So this time, ibabalik na namin yung case ng stator namin.
There's a boy in my mind and he knows I love him.
So yun na nga mga boss, tapos na maglagay ng case at saka mga bolt. So this time, nakita ni Mark na sobrang dumi talaga ng aking pinion. So nag-decide na lang siya na uh, sabi niya linisan niya na, na lang. So ginamitan niya na lang ng uh, gasolina. Mas mabilis kasi kapag gasolina kapag maglinis ka ng mga grasa sa inyong mga motor. So ayun. Mga one year and six months na yung motor sa akin pero never ko pa to na-try na maglinis ng pinion. So ayun. So yan yung dumi ng one year and six months na motor. <laughs> So thank you uh, Aaron, Mark Aaron sa paglinis ng aking motor. Alright.
On my way to the day and the night, sparkly. He's been gone.
So yun na nga mga boss, uh, tapos na maglinis ni Mark. So ginamitan na, na niya ng air pressure para matanggal na yung mga dumi at saka madaling matuyo yung uh, engine ko.
All you ladies pop your pussy like this. Shake your body, don't stop, don't miss. All you ladies pop your pussy like this. Shake your body, don't stop, don't miss. Just do it, do it, do it, do it, do it now. Lick it good, suck this pussy just like you should. Right now, my neck, my back, lick my pussy and my crack. My neck, my back, lick my pussy and my crack. My neck, my back, my neck, my back.
So ayan na mga boss, tapos na. Napakabilis dahil naka fast forward po tayo. So this time mga boss, uh, binalik na namin yung wire ng stator at saka papaandarin na natin mga boss. Let's go!
Eh, wait sa kapatay. Wait sa kapatay. Tanaw ta. Ayos. Pwede pa tayo. Stator gid daw. Again, luwat, luwat. Kaya basi daw timingan lang. Tsamba lang. Ano na, eh, lumukubok. Wala na nga. Aragoy. Ayun, ka stator gid daw. No. <laughs> Pata, di niya ma hard start gini ya. Stator lang ulit. Eh. <laughs> Ayos. Stator lang galing problema. Hard start ni ligad mo. Hard start, especially kung cold. Eh? Subong ba? Aragoy. Goods na, goods na. Putaga pintas pagid ba? Lain kaya ano yun, oh? Ha? Hugot. Hugot, hugot. Kusog na gurong klayo mo, no? Aragoy. <laughs>